Nasa sampung foreign national ang nahuli ng Bureau of Immigration dahil sa mga kasong pandaraya. Ayon kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval sa Bagong Pilipinas Ngayon, nagpapanggap na mga Pilipino ang mga dayuhan kung saan may dala-dala ang mga itong authenticated na mga dokumento na para lang dapat sa mga totoong Pilipino. Kabilang dyan ang Philippine Passport, National I D, Postal I D at iba pa. Tiniyak ng B I na tuloy-tuloy ang pagbabago sa mga paliparan sa bansa, gaya ng paglalagay ng makabagong kagamitan upang mahuli agad ang mga pasaway na dayuhan. Ayon pa kay Sandoval, maituturing itong isang national security issue kaya't dapat lang agad itong matugunan. Nagbanta naman ang B I na hindi lamang mga foreign national ang makakasuhan sa ganitong iligal na gawain, kundi maging ang mga kasabwat nila sa Pilipinas.
Hindi po natin maaalis na maaari pong um, posibilidad yan. That's why we forwarded it po to the N B I as well as the issuing authority para maimbestigahan pong maigi itong kasong ito. It might be a, a web of different individuals po um, na uh, nagsisimula ng mga ganito pong kalokohan. So we think that it's really high time na magkaroon po ng crackdown against the syndicates that are part of this, whether it be from the government or from the private sector, yung mga fixers po na pagala-gala.